Hello, welcome to ReignTv. Eto ha, pag-uusapan natin tong issue na to. Alam kong alam niyo na to, matagal na issue na to. This was, ano ha, 2020 pa lang na issue sa RTIA. Hindi pa senador si Senator Raffy Tulfo that time. <clears throat> Excuse me. Itong issue na to is ano siya, hindi mamatay-matay, hindi mawala-wala. Kasi nga, ang issue na to ay hindi pwedeng kalimutan. Kasi nga, eto yung ano ha, sinabi kasi ni Senator Raffy Tulfo sa isang sundalo na well-trained. Hindi madali ang pagiging sundalo. I may say, hindi madali. Bilang isang asawa ng isang sundalo, nakikita ko, kahit nung mag-boyfriend, girlfriend pa kami ng asawa ko, alam ko kung gaano kahirap. Hindi ko masyadong ano, sinasabi sa kanya or pinapakita na proud ako sa mga ano niya, sa mga achievements niya, sa mga ginagawa niya, sa trainings niya. Kasi nga noon, parang nasabi ko na din na magsundalo na lang kaya ako, no? Pero parang pag iniisip ko siya lagi is nasasabi ko, ang hirap kaya ng trainings. Tapos sasabihin ng iba dyan na ano, na duwag. Sa trainings pa lang gusto mo ng ano eh, parang gusto mo nang kumawala, parang gusto mo nang mag-back out. Sa trainings pa lang yan ha. Sa 6 na buwan, kasi 6 na buwan nag-training yung husband ko. That time. At saka, eto ha, merong 300 plus or madadagdagan pa yan na mga retired PMAers na nagmanifesto condemning <clears throat> Senator Raffy Tulfo sa sinabi niya kay late PFC CANLOG na sinabihan niya ng duwag. Ikaw, Senator, ikaw, kaya mo kayang mag-training ng 6 months? Kaya mo kaya? Ewan ko kung kakayanin mo. Diba? <clears throat> Baka maduduwag ka rin at tatakbo ka at sasabihin mo sa mama mo na,
Ayaw ko nang mag-training. Ang hirap palang maging sundalo. <laughs> Di ba? Ayoko nang ganito. Ayaw kong mahirapan.
baka sasabihin mo yan, Senator. Diba? At eto, ang issue kasi na ito is yung babae nag-ano kasi siya, recap muna tayo ha. Etong babae is ano siya, pumunta siya sa RTIA para magsumbong siya doon na nag-back out yung boyfriend niya, napakasalan siya kasi meron na kasing schedule sa ano nila, sa wedding nila, parang January 28. Tapos hindi natuloy, kaya emotionally siguro nasaktan talaga siya. Syempre ganoon naman talaga ang mga babae, di ba? So meron namang paraan para mapanagot din yung sundalo. Pero hindi na natin pag-uusapan yung pag-uusapan natin yung sinabihan mo yung isang sundalo na duwag.
Hindi duwag ang mga sundalo, Senator. Parang may motto din yan sila na obey first before you complain. Diba? Gagawin mo muna yan bago ka mag-complain. Diba? Ni halos wala nga yang ano ha, time sa family nila. Kasi nasa trabaho yan. Okay, wait lang. Hindi ko nasuot ang aking mic. Okay. <clears throat> Paano mo nasabi na ganon, na duwag sila? Diba? Parang ano naman, parang napaka-arugante mo naman, Senador. Huwag mo namang sabihin yan sa mga sundalo. Diba? At eto ha, eto lang talaga yung napansin ko din kay Senator. Parang alam niya lahat. Kasi siguro, meron siyang 100 lawyers. Parang feeling niya, alam niya lahat ng batas. Kahit nagmumukha na siyang walang alam, di ba? Like, hindi ba siya napag-advise ng ano niya, ng mga lawyers niya, o sadyang gusto lang niya talagang sabihin yung gusto niyang sabihin? Kahit nakapanakit na siya, kahit parang below the belt na yung mga sasabihin niya, di ba? Parang sumusobra ka na ata, Senator, di ba? <laughs> Parang wag naman ganon. Rumispeto ka naman sa mga men in uniform. Hindi yung gusto mo lagi yung nasusunod. Kahit hindi na siya align doon sa mga pinagsasabi mo. Diba? At eto ha, pakinggan natin itong mga sinasabi ni Senator Raffy Tulfo na gusto mong mainis, gusto mong maiyak, gusto mong mabigyan ng hustisya. Yung mga sinasabi nitong taong to, itong si Senator Raffy Tulfo. Kung bakit sinabihan niya ng duwag, di ba? Alam, matagal na to na issue ha, pero pag iniisip mo, nakakainis. Di ba? Ako, asawa ko ng sundalo, <laughs> pero parang wag naman nating sabihin na ganyan, di ba? Sa mga sundalo, sa mga kasundaluhan, o sa PFC, sa bago pa lang na sundalo, o kahit sino, wala kang karapatan para pagsabihan mo yung isang tao ng duwag. Kung sasabihin kaya namin na isa ka ring duwag, <laughs> Senador, di ba? Bakit mo iniwan yung asawa mo? Di ba? Si Jolie Lico, bakit iniwan mo siya? Di ba? Bakit ka napakasal sa ibang babae? Bakit na ano, kanang kahit buntis yung asawa mo, o nakapanganak na ata siya, parang ganun, pero iniwan mo, napakasal ka pa rin sa ibang babae, di ba? Inobra mo, parang ganun. Yung ano, yung pangalan mo.
Para ano? Para makapagpakasal ka sa ibang babae? Yun ang duwag. Yung hindi mo kayang harapin ang responsibilidad mo, diba? Bilang isang lalaki. Ganun ka rin naman, diba? Diba? Ganun ka rin. Ang ano nga nila, yan is ano siya, nag-back out siya kasi meron silang mga pinagdadaanan. At eto lang, Senador ha, huwag kang sobrang ano, feelingero na parang ang perfect mo, di ba? Eh, talaga namang hindi ka naman din kahanga-hanga nga na isang nilalang. Hindi ka kahanga-hanga. Hindi ka rin dapat tularan. Alam mo yon? Hindi ka dapat tularan. Kasi marami ka ring sinaktan. Marami kang ginawang mali sa pagiging lalaki mo rin. Diba? Like, eto, papakinggan natin to kung gaano yung sobra ang mga sinabi ni Senator Raffy Tulfo kay late PFC CANLOG.
Nakakatakot ka, baka pagdating sa engkwentro, iwan mo yung mga kasama mo. Halimbawa, may bakbakan na, nakakita ka ng kalaban, baka tumakbo ka, karipas ng takbo, iwan mo yung boots mo, takbo ka. Kawawa na may mga kasama mo, iwan mo dahil duwag ka. Siguro habang nagbabarilan, tatakbo ka, sabay, sabay siguro sigaw mo, mama, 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 nandito ng kalaban, tulong mama. Hindi nga. Oh. O dili kaya, nakatalokbong ka at nagdadasal, tapos tinatawag mo mama mo. Para sa akin, assessment ko, pagdating po sa engkwentro, iwan mo yung mga kasama mo dahil duwag ka.
Etong si Senador, no, parang hindi niya iniisip kung ano yung mga pinagsasabi niya. Kung ano yung sasabihin niya. Diba? Senador ka pa naman.
At this time, sir, gamitin mo na lahat ng connection mo, lahat ng connection na meron ka, hindi obra kapag kami pumasok sa eksena. Trust me. Okay, sir?
Hello, Sir Raffy. Nagabiyaya ko, Sir Raffy. Pwede mamaya na, Sir Raffy. May paliwanag ko lang mamaya.
Sige, paliwanag mo mamaya pagkatapos.
Kasi critical yung pabalikan namin.
Ano pa?
Pag eto si Senator Raffy Tulfo, pag
Critical po yung area na babalikan namin.
Critical.
Pwede mamaya na lang, opo.
nag-training ito sa pagiging sundalo, ewan ko lang kung kakayanin niya talaga.
Nako, critical yung mga kasama mo. Baka mamaya merong kalaban dyan, tatakbo ka.
Kakayanin mo kaya? <laughs> Baka isang buwan pa lang, eh, mag-back out ka na.
Okay guys, ito ha. Pakinggan natin to si Colonel Scout Ranger Harold Cabunok. Ito din yung pahayag niya tungkol sa sinabi ni Senator Raffy Tulfo kay late PFC CANLOG na sinabihan niyang duwag. Ito yung naging pahayag niya. Pakinggan natin.
Talagang may nasasagasaan sila dahil dito doon sa kanilang passion, sa kanilang ginagawa. Pero upfront, ang masabi ko, hindi rin ako agree na masabihan na duwag ang sundalo dahil sa lapses nito sa kanyang personal decision. Kagaya nga sa nangyari na hindi na itinuloy ang kanyang kasal dahil sa kanyang mga personal na rason. Iba kasi yung professional na dealings ng sundalo, yung kanyang ginagampanan ng mga tungkulin, na doon natin makita na ang kanilang selfless service at inang bayan, eh, hindi po duwag ang tawag doon. Yun po ay pagpapakita ng katapangan na actually sa sinumpaan naming tungkulin, no? Handa kaming ibuwis ang aming buhay para sa inang bayan. Na ako ay sundalong Pilipino. Meron kaming Oath of a Filipino Soldier. Kami lang yung lingkod bayan na required to raise our hand at panindigan namin na kami ay magbuwis ng buhay para sa aming bayan. So kapag kami, ang mga sundalo, lalo na yung andyan sa field na assign kami, hindi kami mamimili ng assignment, no? Andyan kami, hindi kami magrereklamo. Alam namin kalahati ng aming paa ay nasa hukay, libingan. Tuloy-tuloy pa rin kami. Diyan pa lang, katapangan na yun eh. So, hindi ako agree doon kay Kuya Raffy na tawaging duwag. But I really don't agree na tama yon. Dahil nag-request ang mga sundalo na ikwento, no, yung mga kasama niya sa naturang enkwentro, ikwento at marinig ang kanilang side. Ano ang pagkakilala nila doon sa kanilang classmate na si Private First Class CANLOG, ano ang ginawa niya na patunay na siya ay matapang na sundalo, isang ehemplo ng bayaning sundalo na nagbuwis ng buhay para sa tawag ng tungkulin. At in fact, talagang siya ay nasawi doon sa naturang engkwentro iilang araw after nung natawag siya na duwag. Panoorin ninyo itong video statement mula sa field na pinadala sa akin.
Eto guys ha, eto yung classmate niya kung sa pagkakilala niya kay late PFC CANLOG, kung gaano ito katapang, gaano ito kagiting, magiting na sundalo. Isa siyang hero at hindi siya duwag. Eto sasabihin niya kung anong nangyari sa operation para lang mas-save yung mga kasamahan niya. Para yung ano niya, yung sarili niya, lang ibubuhis niya yung buhay niya para sa kasamahan niya. Eto pakinggan natin ha.
Ang bali nag-move kami, gabi. Siguro mga alas 10 ng gabi yon. Alas 10 ng gabi, naglakad kami hanggang maging alas 4:30. Doon, pagsapit ng alas 4:30, doon na kami nakabangga ng kalaban. So ongoing na firefight, sa sobrang kasi marami kasing ano doon eh, kakahuyan din bahay. Maraming pwedeng pagtaguan talaga yung kalaban. So habang tumatagal yung laban, hanggang pasikat na yung araw, doon na kami pinaikutan ng kalaban. So nag-decide yung officer namin na mag-retrograde na o mag-backtrack na. Pagka-decide ng platoon leader namin na mag-backtrack, unang nag-backtrack si late CANLOG at yung kasama niya. Naghanap sila ng advantage position para makaka-cover fire ng maayos sa mga remaining na tropa na naiwan sa loob. So sa pag-aatras, so ako yung last man kasi na umatras. So sabi ko kay late CANLOG, "Sergeant, withdraw ka na doon. Ako yung last man." Pero sinabi niya, "Hindi. Mauna ka na doon. Mauna na kayo. Kasi pag sabay-sabay tayong umatras, mauubos tayo. Ika-cover fire ko muna kayo." So umatras ako. Naghanap ako ng posisyon para makaver fire siya. Pero bago nun, pagdating ko sa posisyon ko, tiningnan ko siya. Tinamaan siya ng M23 grenade launcher. Tumilapon siya. Pero tinawag ko siya, "Sergeant CANLOG, okay ka lang ba?" So suminya siya ngayon, thumbs up. So ibig sabihin nun, okay siya. Napangiti pa nga siya eh. Pero nung nagka-cover fire na ako, tinawag ko siya ulit. "Sergeant, withdraw na." Yun yung time na hindi na siya umimik. Tinawag ko pa siya ulit ng pangalawa at pangatlong beses. Hindi na talaga, wala nang late CANLOG na nagsalita. So yung time na pala yun, yun na yung time na tinamaan na siya.
O sabihin natin, sa ginawa ni late Canlog, napahanga kami lahat. Sa tapang niya, sa dedikasyon, lakas ng loob, para harapin yung kalaban. Pero ganun pa man, hinusgahan pa rin siya ng mga tao.
So ayan, ang para sa akin, ang lesson ay hindi siguro natin tawagin duwag ang ating mga sundalo na nasa serbisyo. Bigyan natin respeto being nasa ano sila, no, na nasa active service, naninilbihan sila sa ating bayan. Huwag po nating tawagin na duwag sila. Siguro kung nag-awol dahil natakot sa deployment, yun, duwag yun. Ha?
Ito lang ang masasabi ko kay Senator Raffy Tulfo. Huwag mong sabihan ng duwag ang mga sundalo. For your information, Senator, hindi ka dumaan sa trainings. Kaya huwag mong sabihin na duwag ang sundalo. Rumespeto ka naman sa ating mga kasundaluhan, sa ating mga kapulisan. Huwag mong, ano ha, eto kasi yung kasi Senator Raffy Tulfo, parang minamanipulate niya yung ano ha, parang yung mga isip ng tao, parang sinasabi niya para masira yung isang ano, yung isang departamento or ng isang tao, ng isang, may isang profesyon. Para sabihin mo na ganyan talaga ang mga sundalo, ganyan talaga ang mga doctors, ganyan talaga sila. Ano ka? Ano ba sa tingin mo sa sarili mo, Senator? Diba? Malinis ka ba? Perpekto ka bang tao? Wala ka bang ginawa sa buhay mo na mali? Diba ang responsibilidad mo bilang isang ama, hindi mo nga nagampanan doon sa una mong asawa? Diba? Ano masasabi mo doon? Ba? Parang napaka-unfair mo naman. Diba? Parang one-sided ka lang. Okay guys, eto ha. Thank you, thank you, thank you for watching. Kahit hindi ako everyday nag-post og mga videos, pero nandyan pa rin kayo para mag-abang sa mga bago kong i-upload. Kaya maraming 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 salamat po sa inyong lahat na nandyan pa rin kayo palagi. Kaya thank you, thank you. Bilang isang nanay, busy din ako talaga. Super dito sa loob ng bahay namin. At saka meron din akong mga ibang inaasikaso. Kaya thank you once again sa inyong lahat. Thank you.